Guys, share ko lang itong D I Y kong garden soil na sinimplihan ko lang. Ang gamit ko lang dito is yung dried na chicken manure, which is yung, uh, nasa gawing dulo. At ito namang nasa gitna na kulay itim is yung lupang galing sa pinag-ulingan or charcoal na dinurog. At itong pangatlo is yung lupang buhaghag. Hinalo lang namin na parang buhangin at semento, kasama na din diyan yung mga dahon-dahon sa paligid. At nang nahalo na nga namin ay amin ang ibinuhos ang tinadtad o yung cube-cube na bunot ng niyog. Since marami naman kaming bunot ng niyog at upang hindi na rin kami bumili ng cocopeat. Kaya D I Y lang din na cocopeat ay okay na. Hinalo lang uli namin at ayan, ready na ang ating garden soil. So tara na at atin ang gamitin ang ating garden soil sa pagtatanim.